What's up, madlang people? Ako nga po pala si Jhia, 19 years old, ang journalism student ng Quezon City.
Hi, Jhia!
Hi, Jhia.
Hello po.
Ayan, Gia.
Si Jhia, ang apelyido niya ay Natuto.
Jhia Natuto!
Jhia natuto! Di niya natuto yun.
Taga saan si Jhia ulit? Taga Quezon City, estudyante.
Quezon City po. Opo. Opo.
Siguro iniisip ni Andy, maganda kaya si Jhia? Sagutin mo.
Opo. Uy!
Oh!
<laughs> Confident.
Oo.
Why not?
So, masayahin ba si Jhia?
Opo, sobra.
Matalino ba si Jhia?
Opo, consistent honor student po ako.
Wow, journalism, di ba?
Ah, consistent.
Opo.
Sa journalism.
Consistent.
Oo.
Mm.
Marami kong ganyan kilala. Consistent honor student pero hindi marunong mag-commute.
Sino yan?
Ako yata yun.
Sino yan?
Pero nakikisabay kung kani-kanino.
Sino yan? Sino yan?
<laughs> Ikaw ba yun?
<laughs> Marunong yung consistent honor student pero hindi marunong umorder sa fast food. Yung oo, kinakabahang umorder.
Ah?
Basta yung mga ganun. Pero iba-iba na kasi ang talino ngayon. Pero yung honor student ka, talino din yun, di ba?
Yes, yes.
Yeah.
Opo.
Academics, di ba? Iba yung talino din sa academics. Go, go, Jhia. Anong iyong pick-up line para kay Andy?
Andy, dapat pagpipili ka ng damit parang ako.
Bakit?
Simple lang pero bagay sa'yo.
Ah! Ang galing. Pangatlo ka nang gumamit niyan dito. Hindi yun na-check, no?
Hindi naman. Bago yun.
Hindi na-check ng mga writers. Oo.
Pero fresh ang delivery, Jhia.
Thank you, Jhia.
Yeah.